Hi! Dahil nga nag-crave ako ng coffee jelly nung nakaraan, eh magko-coffee jelly nga ako for today's video. Naglagay nga lang ako ng six cups of water tapos binuhos ko na tong coffee jelly. Pagkatapos nga ay pinakuluan ko na. Hinahalo-halo ko nga lang para hindi mamuo kagad yung jelly. Then after nga niya kumulo ay sinalin ko na nga sa mga lagayan. Papalamigin ko nga lang hanggang mabuo na nga yung jelly niya. Ang ginawa ko nga dito para mas madali siyang lumamig ay nilalagay ko nga sa loob ng ref. Ilang oras nga yung lumipas, pagkuha ko nga ng jelly sa ref ay matigas na. Kaya naman hiniwa-hiwa ko na to into cubes. Hindi nga ganun ka-perfect yung pagkahiwa ko. Merong malaki, meron ding maliit. Pero okay lang naman yun kasi kami lang naman yung kakain nito. Pagkatapos ko na nga mahiwa yung jelly ay nilagay ko na nga itong dalawang lata ng gatas. Bali yung gatas nga pala na ginagamit ko dito is yung two in one na. Dati kasi bumibili pa ako ng separate na cream tapos isa pang separate na condense. Kaya naman medyo napapamahal ako kapag gumagawa ako ng coffee jelly. Nung natapos ko na nga mahalo mabuti yung jelly ay nilagay ko nga muna sa ref. Bali papalamigin ko nga to overnight. Kinaumagahan nga paggising namin ay gumawa nga ako ng cereal. Bali first time nga lang matitikman to ng alaga ko kaya hindi ko alam kung magugustuhan niya. Nung pinakain ko nga sa kanya, nakakatuwa nga kasi nagustuhan nga niya yung lasa. Syempre ako, tinry ko din. Parehas nga namin nagustuhan yung cereal kaya naman gumawa pa ako ng isa pa. O siya, yun lang. See you on my next vlog. Bye!